Taking our time. You could say dating.
Sentro ng usapin ngayon sa social media ang aktres na si Chie Filomeno dahil sa muling paglabas ng video, kung saan makikitang nagbibigay siya ng suporta sa kapwa-aktres na si Kylie Verzosa sa gitna ng paghihiwalay nila ng dating kasintahan na si Jake Cuenca. Naganap ang pangyayaring ito sa noontime show na It's Showtime, kung saan parehong hurado sina Kylie at Chie sa segment na Sexy Baby. Napag-usapan ng mga hosts ang patungkol sa relasyon na nauuwi sa hiwalayan. Saad noon ni Vice ay mayroong mga pagkakataon na kahit na mayroon ka pang pagmamahal, kailangan nang tapusin ang relasyon, na dinugtungan naman ni Vhong na minsan yung mga maliit na bagay na pinag-aawayan na noon ay pinapalampas lang ay nagiging mahirap nang ayusin. Dito na nakuha ang atensyon ni Kylie nang tanungin ni Vice kung mayroon bang pinagdadaanan ang aktres, at tuluyan na nga itong naging emosyonal. Makikita naman na niyakap siya ng mga kapwa hurado na si Ruffa Gutierrez at Chie Filomeno. Tatlong taon ding naging magkarelasyon sina Kylie at Jake. Muli itong napag-usapan dahil sa pag-amin ni Chie sa kaugnayan niya ngayon sa dating kasintahan ni Kylie. Matatandaan na matagal nang idinidikit ang pangalan ni Jake kay Chie dahil sa marami sa mga netizens ang nakapansin sa madalas nitong pagla-like at pagkokomento sa mga post ng dalaga sa social media. Sa naganap na press conference ng isang pelikula kung saan kasama si Chie, naitanong sa kanyang ang estado ng ugnayan nila ng aktor. Inamin ni Chie na nagde-date sila ngayon ni Jake. Magagandang paglalarawan ang lumabas sa bibig ng aktres nang tanungin siya patungkol sa aktor. Aniya ay ang maganda kay Jake ay ang pagiging gentleman nito, alam niya ang kanyang prioridad sa buhay at nirerespeto nito ang kanyang desisyon. Mapagmahal din ang aktor sa kanyang pamilya na kanyang hinahangaan. Kilala na rin raw ng mga magulang ni Chie ang aktor. Ginagabayan raw siya ng kanyang pamilya sa pagdedesisyon. Nang tanungin siya kung paano sila nagkaintindihan ni Jake, pahayag ng aktres, "Siguro we are both misunderstood sa industry also by people around. Pero kasi magsha-shine talaga yung totoong intentions mo. May sasabihin ang mga tao, pero ikaw sa sarili mo kung alam mong you are in good place, your heart is in good place. Makikita ng tao yan." Sa kaparehong interview, tinanong si Chie kung hindi ba siya natatakot na baka ay gawin lamang siyang rebound matapos ang failed relationship nito sa dating kasintahang si Kylie. Sa palagay naman ng aktres ay hindi papasok si Jake sa isang bagay na hindi pa siya handa para rito.